Hello, hello mga paps, andito na ulit tayo sa Sandigan at tapos na ang biyahe natin. Alas 5:30, nandito na tayo sa Sandigan. So kanina nga pala, Paps, nakabili ako na, nagpunta pala ako ng Malabon. Nakabili na ako ng box, ayan o. Bili na ako ng box na aking motor. Pinuntahan ko kanina doon sa Malabon. Pakita ko ano yan, mura lang yan, with lining pa. Pagkakakuha ko, with lining pa. Kita ko sa inyo, Paps. So ito na yung Paps, nabili ko kanina. Galing ako Malabon, ayan o. Oh. Yan. Hard plastic box. Pakita ko yung loob, Paps. Mura lang pagkakakuha ito. With ano na to, with lining. Ayan o. Oh. May lining na siya oh. May bulsa. Dalawa. Ayan loob na oh. May lining na rin siya oh. Ang kuha ka lang nito, Paps, ay ano lang, mura lang. Ayan oh. Yan. Oh. Ayun, Paps, mura lang pagkakabili ko noon. 1.5 lang yan, 1.5 bili ko. Direkta sana yan, bodega. Direkta. Bili ko niyan, 1.5. Kung sa Shopee mo bibili niyan, nasa 2,000 na yan, mahigit. Kasi may lining siya, may lining. Mga 2,000 yan. What's up mga paps dyan? Good morning. Paps, nandito tayo ngayon sa Ortigas. Kalahating oras na tayo dito, wala ang booking, pumapasok. Ortigas to, yung sa kabilang EDSA. Kasi yung kabila doon yung Robinson. Dito sa kabila tayo eh. Galing tayong Green Hills. Kaya dito tayo nagtambay. Umikot galing Green Hills hanggang dito nakarating sa EDSA. Walang booking. Kalahating oras na ako dito sa EDSA. Wala rin booking pumapasok.
Sa mga oras na to guys, naka 729 na ako. 10:30 na. At nakaka 7 booking na ako. 7 booking yan. Ang pumasok lang yan sa rush hour ko ay 4. Ang counted lang yan, 100 lang yon kasi hindi tayo umabot ng 8. Kahit ano lang yan eh, 6 na ano lang. Kasi yung isa dyan naka-heels. Kaya hindi kasama sa bilang yon. So ayan mga paps, 7 booking. Araw ng 23, February 23, araw ng Biyernes. Naka 729 pa lang tayo. Mamayang hapon paps, pupunta tayo ng Mandaluyong. Malabon pala, Malabon. Bibili tayo ng box. Wala tayong box sa likod eh. Bili tayo ng bagong box. Kasi yung box ko nalaglag. Bili ulit tayo ng bago mamaya alas 2. Hanggang 2 to 3. Punta tayo Malabon. Kami namin Move It dito sa likod. May dalawang Move It sa likod. Kala mo ako lang nag-iisa. Dalawang Move It yan sa likod. Kain muna tayo tanghalian mga paps. Hello, hello mga paps. Andito na ulit tayo sa Sandigan at tapos na ang biyahe natin. Alas 5:30. Nandito na tayo sa Sandigan. So kanina nga pala paps, nakabili ako na, nagpunta pala ako ng Malabon. Nakabili na ako ng box. Ayan o.
Brand new to mga paps, nakakahon pa to kanina.
Bili na ako ng box ng aking motor. Puntahan ko kanina doon sa Malabon. Pakita ko ano yan, mura lang yan, with lining pa. Pagkakakuha ko, with lining pa. Kita ko sa inyo paps. So ito na yung paps, nabili ko kanina. Galing ako Malabon, ayan o. Oh. Ayan. Hard plastic box. Pakita ko yung loob paps. Mura lang pagkakakuha ito. With ano na to, with lining. Ayan o. Oh. May lining na siya oh. May bulsa. Dalawa. Eh, loob na oh. May lining na rin siya oh. Ang kuha ka lang nito paps ay ano lang, mura lang. Ayan oh. Ayan.
Oh. Ayun, Paps, mura lang pagkakabili ko noon. 1.5 lang yan, 1.5 bili ko. Direkta sana yan, bodega. Direkta. Bili ko niyan, 1.5. Kung sa Shopee mo bibili niyan, nasa 2,000 na yan, mahigit. Kasi may lining siya, may lining. Mga 2,000 yan. Nga pala, itong kinita natin maghapon, pakita ko rin sa inyo. Ito, Paps, yung kinita natin, tingnan natin. Siyempre, nabala din naman ako kanina ng mga alas 2. Alas 2 kasi nandun na ako eh. Nakaalis yata ako doon mga alas 3 na. Tingnan natin yung kinita natin. Ayan oh. 1,265. Yan lang kinita natin ngayong araw. Siyempre, dami nating abala. Yung pumunta ako ng Malabon, nagkabit pa ako ng box. Medyo natagalan din. Tsaka hindi ako nakapag-focus ng biyahe ko ngayon. Naalala ko, wala pala akong deed of sale na dala. Kasi yung deed of sale na dala ko, yung may ano motor, eh kasama pala doon sa nalaglag na box ko. Doon pala nakalagay yon, yung deed of sale. Kaya wala akong dala na deed of sale. Ilang araw na akong bumibiyahe, buti naalala ko. Buti hindi ako na-checkpoint. <laughs> Kaya nagkataon, baka sabihin nakaw ko yung motor. Ito pala yung ano, kinita natin. Ay buang. So ito lang yung kinita natin ngayong araw, guys. Kita ko sa inyo. 1,265. Naka 13 booking tayo. Nagsimula tayo alas 6. Last booking natin alas 4:30. So ang petsa natin February 23. Ayan. Tapos ito ang kinita natin, 1,2. Kumita tayo ng 1,2. Bawasan gasolina, kain. May natira pa tayo mga 800 to 900. Ay, nga pala, tingnan nga natin kung may incentive tayo nakuha. Natin kung may incentive. Ayan, may nakuha tayo na ano, isang butas. Tsaka daily incentive. Tapos yung rush hour natin, tingnan nga natin. Ay, hindi ito. Ano pala to, 4 to 8. Ito pala sa taas.
O, nakakuha tayo ng ano, anim na booking. Pero ang pasok lang dito ay apat. Ayan o, apat lang. Wala kasing anim, walo dapat mayroon. Apat, may 100 din. Sa incentive, nakakuha tayo ng 300, mga paps. So yun lang, mga paps, kahit papaano may nakuha tayong incentive 300. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. I-click mo na rin ang bell icon para update kayo sa mga ating bagong upload na video. Gusto magpa-shoutout dyan, mag-comment lang kayo para i-shoutout ko kayo. Good luck!